Mga kapapyols, magkabit ako ng ano, ng clutch booster. Brand new. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung anong uh, adjustment para sa clutch booster na yan.
Ito mga kapapyols ang clutch booster at saka brake cylinder ikakabit ko ngayon para makita nyo ang pag-a-adjust niyan.
Ito ang clutch booster niya mga kapapyols. Yan ang pinag, pinag, kinabit ko na yung bago. At saka yung ito. Itong ganito mga kapapyols, itutulak lang yan paloob bago mo ikabit. Ikabit dito yung ano, yung koneksyon nito sa spline. Itulak mo yan sa paloob para maisagad. Saka mo ilagay yung ano dito. Yung yan ang ano niya. Yan ang uh, setting niya mga kapapyols para hindi kayo malito. Yan, mamaya ipapakita ko sa inyo mamaya. Yan, ito mahaba yan. Kailangan maitulak yan papunta doon sa loob. Dahil may spring to dito sa loob dyan. Dyan may spring yan dyan. Itulak ko yan mamaya. Ipapakita ko sa inyo kung saan na ma-adjust na para gano'n ang adjustment niya bago ikabit yung mga clutch booster na yan. Yan mga, mga kapapyols, nakasetting na yan. Pero may clearance siya pag itulak mo, mata mataas yan eh. Yan o. Kailangan nakatukod na rin, nakatukod na rin to para maitulak nyo ng ama, makaset siya ng husto doon sa release bearing. Kaya yan, yan ganyan. Okay na yan. Hindi ko pa ilalak yan dahil naghihintay ako ng ano, pin. Ilagyan ko muna ng bolt dyan para makasiting ako ng maaga. Para maibi-bleed ko na. Ganyan lang yan mga kapapyols. Eh, kailangan ipasok mo muna to una, igan, ganyan, bago mo ipasok itong, itong rod na to. Yan, ganyan. Ganyan na sitting yan dyan.
Ito ang clutch master cylinder nila mga kapapyols. Yung number na twenty-six na yan, ang ibig sabihin yan, may kas, kas, kasukat yan sa clutch master cylinder. Ngayon, ang ang ano naman dyan doon sa release bearing at saka sa clutch brake, ang clearance naman niya doon ay fourteen, fourteen millimeter or uh, nine sixteen ang sukat niya doon sa clearance sa ano, sa release bearing at saka sa um, clutch brake. Yung gap niya mga kapapyols, yan ang tandaan nyo, twenty-six, fourteen millimeter or nine sixteen ang gap niya sa release bearing at saka sa ano, sa clutch brake. Okay, papakita ko mamaya sa inyo.
I-check natin ang clearance sa mga kapapyols, yung clearance ng ano, uh, clutch brake at saka release bearing. Ito yung panukat natin. I-check natin ha, kung papasok na siya. Oh, okay na mga kapapyols, oh. Okay na, pasok na siya. Yan ang clearance niya sa release bearing at saka clutch brake. Yan ito. Yan. Sinukat ko yan ng fourteen, fourteen millimeter. Ito dito. Ganun lang mga kapapyols. Sa release bearing ha, at saka sa clutch brake. Yun ang clearance niya. Ang layo niya.
Mga kapaps, ipakita ko sa inyo kung ano, paano mag uh, lagay ng fluid sa reservoir ng brake fluid. Easy lang. Tapos hindi ka na mag bleed pa, hindi ka na mag uh, tadyak-tadyak na, oh, tadyak, tadyak, oh, tadyak, tadyak, tapos old, tapos bleed. Hindi na. Ganito lang yan, papakita ko sa inyo. Halika na.
Ito mga kapapyols, tinang binuksan ko na yung bleeder at saka nakalagay na yung um, hose na itom, na naitim, at saka yung uh, galo na maliit. Diyan manggagaling yung brake fluid papunta dito sa clutch booster. Yan dyan. Yan, ipapump ko na yan.
Ganito lang yan mga kapaps, oh. Ito, ginawa ko lang to. Ito yan, oh. Ang ginamit ko, motor ng ano sa wiper, sa washer. Yan ang ginamit ko. Nilagyan ko na ng fluid yan, brake fluid. At saka yung linya, itong linya na to, yan. Linya, ito. Dito. Ito papunta sa battery. Ito sa positive yung isa, sa negative.
Tapos, yan. Ginawa kong ginaka, ginawa ko to switch para sa ano, na pagpupunta ako sa harapan makikita ko ito. Ipakita ko sa inyo. On. I-on ko ah. Oh, gumana na. Bumaba yung fluid, di ba? Ngayon, pupunta tayo doon sa harapan para makita natin kung um, full na ba. Ito mga kapapyols. Pakita ko sa inyo. Ayan o. Tumaas na. Yan, tumaas na. Hanggang sa santo. Full dito sa level. Dito sa level mga kapapyols, dyan lang hanggang dyan. O lampas konti, okay na. Ito lang switch niya. Ah. Tapos nilagyan ko ng mahaba na ano. Yan, malapit na. Yan. O, off na natin. Off. I-off ko na para isara ko na yung ano, um, bleeder. Ito mga kapapyols, dito lang ang isasara ko na to. Ito. Yan, isasara ko na yan. Para yung ano, tanggalin ko na to. Ito, tanggalin ko na yung supply ng brake fluid papunta doon. Tapos iangat natin ng mataas para hindi siya tatagas. Tapos maya hihigpitan ko yan. Yan, ganyan. Ngayon, higpitan ko na mga kapapyols. Ah, tapos na, ganun lang kadali mga kapapyols. Ayan o. Ngayon, punuin nyo lang yan ganyan para hindi maubusan ng ano, hindi magkahangin pag ma- ma-short ka. Tapos, dito sa <clears throat> reservoir ng brake fluid, para hindi rin kayo magka ma, magkahangin yung linya, huwag nyong ito i-empty to ninyo. Huwag nyong lagyan ng fluid to para yung galing doon, buo siya na pupunta dito hanggang mapuno to. Wala siyang hangin, di ba? Hindi ka na magbumba-bumba para bomba-bomba. Uh, stop. Blade. Hindi na. Wala na yan. Yan lang, ginawa ko lang to mga kapapyos. Yan, ganyan. Ginawa ko lang yan. Yan. Ito, kasi tapos na, tanggalin na natin to. Ito. Yan.
Yan mga kapapyols. Ganun lang yan, oh. Tingnan mo. Ganyan lang yan. Gumawa lang na ako ni ako na ako lang gumawa nito. Ito motor sa wiper, sa windshield, sa to water. Yan, yan ang ginawa ko. Ginawa kong T. Supply dyan. Ito naman papunta sa bate. Ito papunta sa battery. Ito papunta sa switch. Okay ba tayo dyan mga kapapyols? Ang galing oh. Madali lang, hindi ka na mag, uh, mahirapan pa magbumba-bumba. Okay lang mga kapapyols, kain muna ako. Puta. Mga kapapyols, start natin. Testing natin kung okay na ba. Reverse. Okay. Primera. Okay. Segunda. Okay. Tercera. Okay. Kwarta. Quinta. Lumilipad mga kapapyols ah. Okay na mga kapapyols. Ang ano natin ito, ang driver na lang kung park brake muna natin. Kung okay ba siya sa ginawa ko para i-drive test. I-drive test to sa mga dabis-dabis dito na mekaniko. Eh tayo, hindi naman tayo dabis-dabis. Kaya hanggang dito lang tayo sa ano, sa loob. Okay, fights. Okay na. Ibabalik ko na yung mga accessories dito at saka higpitan ko yung ano, hindi na ako nag-a-adjust dito sa uh, clutch master dito sa pedal kasi okay naman siya. Kumbaga nakabago yun eh, kaya nakaset na yun dito sa ano. Kaya mag-a-adjust lang tayo dito kung masyado siyang mababa o masyado siyang mataas. Yun lang ang adjustan natin. Pero ngayon okay naman siya. Ah, uh, pagbitaw mo mga Okay, mga one inch and a half or two inch. Okay na yan. Okay, off na natin. Okay na mga kapapyols. Kwarta na. Wala na. Kwarta na mga kapapyols, kwarta. Okay, fights. Ito ang master cylinder mga kapapyols. Ito mahalaga to, kung hindi nyo pa alam, mahalaga to para sa akin. Ito, pag nakaganito to siya, um, ito ang nagko-control sa ano mga kapapyols, mga sa pedal. Pag apak mo sa clutch, kung anong taas o mababa yung pedal pag bitaw mo pa sa clutch. Ang pag-adjust nito mga kapapyols, ganito lang. Ito siya, ganito lang. <clears throat> Yan o, diba ang tigas, ang tigas niyan. Ganito yan, nakatukod na yan dyan, may spring. Ito ang push rod mga kapapyols. Ito ang ano, ito ang clutch master, uh, cylinder. Ito ang mahalaga mga kapapyols. Pag-adjustan mo to na, pag-adjustan mo to sa ganito, pataas, ganyan, pataas ang adjust. Ibig sabihin, pataas din ang pedal. Yan ang tandaan nyo. Pag i-adjust nyo itong pababa, pag ganyan, ibig sabihin ang pedal din mababa. Ganun lang yan kasimple. Dito lang yan sa clutch pedal ha, sa clutch master cylinder. Doon ka lang mag-a-adjust sa pedal na pataas at saka pababa pagbitaw. Huwag na kayong mag-adjust doon sa sa clutch booster, kasi yung clutch booster na yon, kung anong ibibigay niya dito sa clutch um, master na tulak, ganun, nag-ano lang yun. Kumbaga, Uh, sumusunod lang yun siya, sumusunod lang yun doon. Kailangan din yun doon na marunong ka mag-adjust doon sa clutch booster. Sa mga luma dati, yung mga definger type, definger type sa mga clutch booster, pag i-adjust mo ng ganyan, tapos may tapos ang release bearing at saka yung sa um, finger, meron siyang um, clearance, okay na yun. Okay na yun. Kasi hindi siya magtutukod. Pero sa mga bagong mga clutch booster ngayon, katulad ng pinakita ko kanina, kailangan sa mga clutch booster ngayon na bago, nakaganito yun, nakaganito na, may spring sa ilalim. Ang pag, paglagay mo doon, hindi yung lalagay ka lang ng ganyan agad. Kailangan mo, itulak mo to sagad, eh, ganyan no. Ganyan mga kapapyols. Itulak mo sagad, saka mo itulak doon sa fork, sa rod ng ano, sa fork doon sa transmission, sa release bearing. Ganon ang pag, pag, paglagay nito sa clutch booster. Ito lang, sinampol ko lang to, pero parehas lang ang ano nito doon. Pero iba to. Ang paglagay doon, kailangan paglagay mo, ano, iganyan mo aga, iganyan mo, oh. Itulak mo ng ganyan, saka ilagay yung pin. Tapos nakaumang na yung rod dito. Kasi pagbitaw mo ng ganyan, paglagay mo ng ganyan na nakaganyan siya, nakaganyan lang siya, ilagay mo doon. Paglagay ng fluid noon, pag paano ng andar, paggamit ng driver, tutukod yun ang tutukod. Kaya kailangan mo nang iganyan muna para hindi magkahangin, hindi siya papasukan ng hangin. Parang ulo natin ba, pagpasukan ng hangin, hindi maganda. Ganun ang ano doon, yung clutch booster na yun. Okay mga kapapyols, sana nakabigay din ako ng <clears throat> kunting kaalaman sa inyo. Pero sa mga baguhan lang to ah. Pero meron ding mga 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 matagal na rin sa mekaniko na hindi pa rin alam nila yung mga ganung ganung mga mga bagong ano ngayon ba sa mga clutch booster. Meron pa rin. Pero hindi naman lahat. Pero yung mga baguhan, ganun lang ang ano niyo. At saka kung hindi niyo pala talaga maano, magtanong kayo sa ano, sa sa mga nakakatanda. Ganun lang yan mga kapapyols. Mga kapapyols, kung nagustuhan niyo yung pinakita ko sa inyo, tinuturo ko sa inyo, ah, mas maganda yung mag-subscribe din kayo sa akin. At saka mag-like o i-share ninyo para maraming makakaalam ba sa yung mga baguhang nag-aaral pa ng pagka-mekaniko. Ganun lang yan mga kapapyols.
Para ganahan ko ba mag uh, magturo ng nalalaman ko para pag makita ko na may nag-subscribe, saka nag-like at saka nag-share, ganahan, ganado din ba? Okay ba? Sige mga kapapyols.